Hmm? <laughs> Ano? Plastic balloon?
Palaro mo kay Bibi kaya hindi ka si Bibi.
Bea!
Tingnan mo.
Sabi ah.
<laughs> Pakita mo paano maglaro si Bibi.
Mga idol! <laughs> Sino relate dyan? Ito? Plastic balloon. Laro na naman tayo ng plastic balloon, mga idol. Oh. Nung 90s. Ito yung laro natin. Mga 90s dyan.
Papa.
90s tayo eh.
Papa.
Siyempre, pinapalubo natin to. Ito yung palubo kanina ng anak ko na nilaro namin. Nag-away na kami nito. Dati kami ng kapatid ko nag-aaway dito. Kasi nga, kailangan mabilis ka dito. Oh. Pagkaganunin mo. Yan. Tapos, magaganon pa yan. Tapos, sumasakit dati yung pangako dito. Dito, sumasakit. Kakahihip.
Lubo mo madami. Ay. Papa.
Ay, butas agad. Butas. Butas agad eh. Dapat ganito. Pag gusto mo palakihin to, bubutasan mo siya. Ganyan. Pinapaputok-putok yan eh. Yan oh. Maliit lang kasi yung nilagay ko. Nice baby oh. <laughs> Sige baby, ikaw nga baby palaro be. Ikaw nga, palabuhin mo nga sa'yo. Oh. Na. Dali.
Pingi ako, be.
Oh, dali.
Ito na ulo ko.
Para siyang ano? Para siyang apple, ano? Apple ano? Ang isa oh. Saan na ba sa'yo, be? Sa akin oh.
Sa'yo na yan, puto ko.
Ang laki-laki naman yan.
Dagi na, inuubos niya lahat.
Inuubos mo kaagad lahat tapos iiyak-iyak ka na naman kaagad mamaya.
Hindi ah.
<laughs> Ito sa akin oh. Oh.
Kaya nga, alam na ko yun.
Ah.
Ayan. Iba na yung ano. <laughs> Umiit na. Ah, sa'yo nga gabi, sa'yo be. Uy! Galing ah. Uy. Oh!
Butas eh.
Ayusin mo. Ah. Hindi na yan mamaya maglulubo.
Wait lang ah.
Okay na yan. Wala ka pa naman ipin. Ay. Ay. Galing ah. <laughs> Galing ka. Ano? Plastic balloon. Sa akin mga idol, wala na oh. Ah. Mo kasi pinalputok yung akin. Si mami mo rin. Ay, magaling yan si mami mo sa ganyan eh. Palaaway kasi dati. Palaaway kasi dati yan ng bata pa.
Akin na may palaki natin, be.
Palaaway kasi dati yan kaya magaling.
Huwag mo ilagay dyan, ang pangit! Basura to eh.
Eh.
Bong, grabe, kunti-kunti na lang ang laman ng plastic balloon. Okay na palaki natin.
Ito pa oh.
Ano yan? May bawas na yan?
Hmm.
Eh, sa'yo yan, be?
Sa akin dati kanina yan eh. Alam mo kasi pag ano ka, pag pabida-bida ka dati nung 90s, magaling kasi na.
Butas. Butas pa din.
<laughs> Anuhin mo ng lips mo.
Pa.
Yan.
Yan!
Para tumakip.
Kinakagat namin to dati para ano eh.
Para simot na simot talaga. Yan. Si may commander naman. Si ano yan, pag palaaway ka, magaling ka mag ano, palubo niyan. <laughs> Ganyan-ganyan ka dati, o papainggit mo pa yung ano, yung ano mo, yung mga kaibigan mo.
Wala, wala naman to butas.
Ay, hindi ka pala marunong. Ayun na. O, di ba magaling kasi ano, pabida-bida.
Oh. Pabida-bida kasi, pag pabida-bida ka.
Tapos ay ganito yung be, oh. Yan.
Ah, hindi pa masyado.
Oh, be, oh, parang ano.
Hindi pa siya nalaki, pinatanggal mo na. Ah, ikaw na magpalaki. Nakita mo, magaling talaga. Kasi pala away dati nung bata pa. Ah, ganyan.
Di ba, be? Ang laki.
Ah. Palaaway ka kasi dati mi nung bata kami, kaya ganun mi, no.
Diba?
<laughs> Marunong ka pag ganyan, palaaway kasi yan. Palaaway kasi yan. Oh, galing ah. <laughs>
Ito pa.
Mm. Ah, galing oh.
Laki.
Laki ah. Mm.
Mm. <laughs>
Uy. Galing ah. Oo. Uy.
Wala. Huwag na dyan kasi ano na yan.
Ayun, may butas na oh.
Saan?
Ayun oh, na. Ayan ah, hawakan niya na.
Papa.
Isa pa, meron pa yata dyan ah. Wala na. Ayan ang mga laro natin nung 90s mga idol. Simpleng-simple lang, walang cellphone. Ganyan lang, plastic balloon dati. Tapos tipid na tipid pa yan. Sa isang pirasong lagayan, nakakailang palubo ka niyan. Yun oh.
Oh, wait lang, may butas.
May butas, may butas.
Wala, asa na?
Ito oh.
Pag kailangan, mahanap mo kagad ang butas. Bakit ang liit? Ga? Di, sa amin dating lalaki talaga ng pinapalobo namin na ganyan eh.
Wala, asa na, be?
Parang di na siya maganda ngayon ano. Ayun, wala na. <laughs> Dapat maagapan mo kasi yan eh. Ma. Eh, sinisip. Oh yeah, nabutas na. O, di ba? Ang galing ni Commander. Kasi palaaway siya dati ang bata pa siya. <laughs> Pag palaaway ka kasi dati ng bata ka pa, ganon.
Wow. O, lipit mo yan, be.
Ano? Ah, wala na. Wala na, may ubos na.
Ewan ko sa inyo eh. Yan lang.
Asan na be? Wala na be? Ah, meron pa, me. Me, meron pa.
Be, patry ako, be.
Mama!
Be.
Eh, ikay-ikay naman.
Wala na bumabad ka.
Mami, ah, me.
PBB na yan.
Ah, sige. Yan lang mga idol, ano, ang ating bonding ngayon. And siyempre ganyan yung mga laro natin dati noong 90s. Sinong relate? <laughs> Bye-bye!
Be, patingin ako.